Kumusta? Eto na naman tayo para sa isang malalimang paghimay. Ang hawak natin ngayon, galing sa'yo, isang kabanatang tumatalakay sa isang mabigat pero sobrang importanteng usapin.
Ano yun?
Paano ba manindigan? Paano manindigan ng may integridad kapag, alam mo yun, may kumukontra o may oposisyon?
Ah, oh, relevant yan.
Sigurado ako, marami sa atin, baka kasama ka na, na dumadaan sa mga ganitong sitwasyon, 'di ba? Sa trabaho, sa labas, kahit sa pamilya.
Oo naman. Palagi.
Nasusubok talaga yung prinsipyo mo. Ang tanong, paano ka mananatiling tapat sa tingin mong tama, lalo na kapag mahirap?
Yun yung challenge eh.
At itong material na to, tinitingnan yung integridad, hindi lang yung simpleng honest ka.
Mas malalim.
Oo, mas malalim. Yung konsepto ng pagiging buo, wholeness, kung saan yung sinasabi mo, yung pinaniniwalaan mo, at yung ginagawa mo.
Magkakakonekta. Tugma.
Tugma lahat, lalo na kapag may pagsubok. Kasi dun talaga lumalabas, di ba, kung ano yung totoo. Pipiliin mo ba yung tama o yung madali? Yung paninindigan o yung, makisama na lang?
Critical na tanong yan.
Kaya titingnan natin ngayon, bakit daw napaka-critical ng integridad lalo sa panahon ngayon? Gagamitin natin yung mga kwento at practical na gabay mula mismo dito sa source mo.
Okay, game. Himayin natin.
Sige, ang mission natin, kunin yung pinaka-importanteng aral dito para sa'yo. Simulan natin sa basic. Ano nga ba itong integridad na tinutukoy dito, lalo na pag may kumukontra?
Okay.
Sinasabi dito na susubok daw talaga ang integridad sa crossroads, sa sangandaan.
Sangandaan ng ano?
Ng conviction, yung paninindigan mo, at saka ng convenience, yung kaginhawa o yung mas madaling gawin.
Ah, okay. Paninindigan versus dali.
Oo, at hindi lang to basta hindi ka nagsisinungaling, ito yung pagiging buo nga.
Tama. At ang ganda nung sinabi mo kanina, yung wholeness. Ang talagang kapansin-pansin para sa akin dito sa material mo ay yung diin ng integridad daw ang pundasyon ng pangmatagalang impluensya.
Pangmatagalan, hindi short term.
Exactly. Kasi ngayon, parang ang uso yung adaptable, flexible ka dapat. Pero sabi dito, yung integridad na matatag, yun pala yung mas nagiging makapangyarihan sa dulo.
Interesting yon.
Ito raw yung proving ground, yung tunay na sukatan ng karakter natin. At napakahalaga nito kasi ito raw yung nag-iingat sa tiwala.
Ah, trust. Oo naman.
Oo, yung tiwala na siyang pundasyon ng, alam mo na, anumang relasyon, pamumuno, at ito rin daw yung nagpapanatili sa focus natin dun sa mas mataas na layunin. Hindi tayo basta-basta na nadidistract.
At may isang punto rito na parang nag-stick sa akin. Madalas daw, hindi sa malalaking krisis, yung tipong headline news, nasusubok yung karakter.
Saan daw?
Sa mga tahimik, Sa maliliit na desisyon araw-araw.
Ah, yung mga ordinary moments.
Oo. Halimbawa, nasa meeting ka. May nakita kang maliit na mali sa data. Pero kung itatama mo, aabutin kayo. May pressure na, wag na yan, palampasin na.
Oo, nangyayari yan.
O kaya may kausap ka, sinisiraan yung isang katrabaho nyo. Mas madaling manahimik o tumango na lang kesa ipagtanggol, 'di ba?
Oo nga, mas safe.
O kaya may inaalok sa yung opportunity. Mukhang maganda, pero alam mo sa loob mo, parang may konting ethical gray area, may kompromiso.
Totoo yan. At inaamin din naman dito sa source na may cost. May kapalit ang paninindigan.
Hindi madali.
Hindi, pwedeng mawalan ka ng promotion, pwedeng masira yung relationship mo sa iba, pwede kang madisappoint ng mga tao. Pero ang argumento dito, mas malaki daw yung pangmatagalang kapalit kapag nagkompromiso ka.
Ano yon?
Yung unti-unting pagguguho ng tiwala sa'yo. At kapag nawala yon, kasama ng hihina yung kakayahan mong makaimpluwensya para sa mabuti. Mas malaki yung talo in the long run.
Gets ko. Dito na ngayon papasok yung mga examples na ginagamit ng source mo, mga kwento mula sa Biblia para mas, alam mo yun, mabigyang buhay yung punto.
Ah, yung mga case study, kumbaga.
Oo. Tingnan natin yung kaibahan daw ni Daniel at ni Haring Saul. Si Daniel, di ba, sa Babylon, may utos ang hari, bawal magdasal sa iba. Banta, kulungan ng mga leon. Grabe.
Oo, matinding pressure yun.
Oh.
Dahil sa pressure at takot daw. May isang instance, nag-alay siya ng handog na trabaho ng propeta yon. Hindi niya dapat gawin. Ginawa niya kasi natatakot siyang matalo sa gera at baka iwan siya ng mga sundalo niya.
Ah, so nagpanik siya.
Parang ganun. Inuna yung tingin niyang practical kaysa sa tama. Ang resulta, ayon, sinabi sa kanya na mawawala sa kanya yung paghahari.
So ano yung aral na pinapakita?
Si Saul daw, babala. Warning siya sa panganib ng pagkompromiso kapag natatakot o gusto mo lang ma-please yung iba. Si Daniel naman, pinapakita na yung integrity, kahit delikado, pwedeng maging daan para maisulong pa rin yung mas mataas na layunin. Pwedeng may protection pa nga ang kasama.
Nabanggit din si Joseph. Alam mo yung kwento ni Joseph, grabe talaga.
Oo, roller coaster yon.
Pagtataksil ng kapatid, pagiging alipin, tapos yung tukso mula sa asawa ni Potiphar, sobrang tindi.
Oo nga.
Pero yung pagtanggi niya, hindi lang dahil takot siyang mahuli ni Potiphar. Ang sinasabi niya, Paano ko gagawin ng kasamaang ito at magkakasala laban sa Diyos?
Ah, yung conviction niya, mas malalim. Hindi lang consequence dito sa lupa.
Oo. At anong nangyari agad? Nabilanggo siya dahil doon.
Ayan, dito papasok yung reality na hindi laging instant yung reward ng integrity, di ba?
Oo nga, hindi parang magic.
Kay Joseph, ang tagal niyang nagdusa sa kulungan dahil sa pagiging tama niya. Pero sa huli.
Sa huli, itinaas siya, naging pangalawang pinuno sa Egypt, nakapagligtas ng maraming tao sa tagutom.
So pinapakita dito na yung integrity may pangmatagalang bunga talaga. Kahit dumaan ka muna sa hirap. May payoff kumbaga.
Isa pa, si Moses. Isipin mo kaharap mo si Pharaoh, pinakamakapangyarihan noon.
Grabe yung pressure nun.
Pero si Moses, hindi niya binago yung message, hindi niya pinagaan yung pinapasabi ng Diyos para lang, alam mo yun, mapagbigyan si Pharaoh o hindi siya ma-offend.
Nakatali siya dun sa mas mataas na authority. Yun yung integrity niya.
Tama. At kasama na rin daw dyan yung mga propeta, sina Elijah, Jeremiah, paulit-ulit silang nagsalita ng katotohanang hindi popular.
Kadalasan sa mga hari pa o mga nasa kapangyarihan.
Oo, kahit alam nilang may personal na risk, may kapalit.
At syempre yung ultimate example daw, si Jesus. Walang tigil yung oposisyon sa kanya pero never siyang nag-compromise sa katotohanan hanggang kamatayan, di ba?
Oo.
Ang punto raw ng source sa paggamit ng lahat ng examples na to para sa'yo na nakikinig, hindi lang sila basta mga lumang kwento.
Okay, so ano sila?
Sila daw ay mga modelo, mga huwaran ng matapang na pamumuno na nakaugat talaga sa integridad, na ang integridad ay isang aktibong puwersa, hindi lang yung passive na mabait ako.
Okay, isang aktibong puwersa. So, ang laking tanong ngayon, paano natin to isa sa buhay? Sa mga hamon natin ngayon, kasi iba na yung context natin, di ba?
Oo naman. Workplace, pamilya, community.
Tinatalakay din yan dito sa material mo. Unahin natin yung workplace politics. Alam mo yon?
Ah, oo. Madalas yan. Diyan maraming subtle na pressure, no?
Oo. Halimbawa, sabi dito, yung kasamahan mong mahilig umangkin ng credit sa trabaho mo.
Naku, nangyayari yan.
Anong gagawin mo na may integridad? Sabi dito, hindi agad away o sumbong.
Ano daw muna?
Subukan daw muna yung direkta pero magalang na pag-usap. Uy, napansin ko lang, ganon.
Okay, confront constructively.
Oo.
Kung walang nangyari, ito mahalaga. Mag-document. Magtabi ka ng ebidensya ng mga nagawa mo, email trails, reports.
Para may resibo ka.
Tama. Tapos kung tuloy pa rin talaga, saka mo i-escalate sa tamang channel, HR boss, pero gamit ang facts, huwag emosyon. Ang goal, katarungan, hindi personal na away.
Makes sense? Focus sa issue, hindi sa tao.
Paano naman kung yung pressure galing sa taas, sa boss mo?
Ay, yun yung mas mahirap.
Oo, inutusan ka halimbawa na dayain yung report para gumanda yung numbers, o kaya magbawas ng quality ng produkto para makatipid pero wag sabihin sa kliyente, o magsinungaling sa kliyente para lang makuha yung kontrata.
Nako, ethical na dilema yan. Ano raw ang payo?
Mahirap to pero sabi, kalmado mong ipahayag yung concern mo, dapat based sa policy ng kumpanya o sa ethics.
So hindi lang basta ayaw ko, may basis.
Oo. Halimbawa, boss, medyo alangan po ako dito kasi parang labag po ito sa code of conduct natin tungkol sa transparency sa clients. Baka po bumalik sa atin to later on.
Okay, diplomatic but firm.
Tapos, kung ipilit pa rin, eto na yung pinakamahirap, kailangan daw ng tapang na tumanggi ng magalang kahit alam mong posibleng may epekto sa'yo, sa promotion mo, sa status mo sa kumpanya.
Wow. Dito napapasok yung example ni Shadrach, Meshach, Abednego na binanggit mo kanina, handa sa pugon.
Oo, parang ganon. Matinding paninindigan. Dito siguro connected yung isang practical na payo na nabanggit din, yung gumawa ka daw ng personal mong ethical boundary statement.
Ah, parang sarili mong non-negotiables list?
Parang ganon, isulat mo. Ano ba yung mga bagay na hinding-hindi mo talaga gagawin nung isusuko kahit anong mangyari? Para kapag nandyan na yung pressure.
Alam mo na agad yung linya mo. Hindi ka na mag-iisip pa sa gitna ng init. Magandang tip yan.
Oo. Sunod na hamon, ethical dilemmas. Ito yung mga sitwasyon na hindi klaro kung ano yung tama, hindi black and white.
Gray areas?
Oo. Parang dalawang tama yung naglalaban o dalawang mali. Halimbawa, yung binanggit dito. Kailangan magbawas ng gastos ng kumpanya. Ang pinakamadaling paraan, mag-layoff ng tao.
Oo, yun agad yung naisip madalas.
Pero may ibang options ba? Baka pwedeng mag-cut ng ibang expenses, mag-offer ng voluntary retirement, o mag-reduce ng work hours for everyone temporarily. Mas mahirap yun ipatupad pero mas makakatao.
So, ano daw ang gagawin ng leader na may integridad dyan?
Ang sabi dito, hindi lang dapat puro bottom line ang tinitingnan. Kasama sa integrity yung stewardship, yung pangangalaga sa mga taong ipinagkatiwala sa'yo.
Ah, may responsibilidad ka sa kanila.
Oo.
Kailangan pag-aralan mabuti lahat ng options at ipaglaban yung solusyon na pinakamakatarungan at nagpapakita ng pagpapahalaga sa tao kahit hindi yun yung pinakamadali o pinakamalaki agad ang savings.
May dagdag payo pa dito. Humingi ng gabay sa mga mapagkakatiwalaang tagapagpayo.
Kanino?
Mga taong may wisdom, may experience, at kapareho mo ng values. Yung sinasabi sa Proverbs na, sa karamihan ng mga tagapayo ay may kaligtasan. Mahalaga daw yung may wise counsel ka. Kanino ka ba lumalapit kapag naguguluhan ka?
Magandang tanong yan. Panghuli sa mga modernong hamon, social pressures. Ito yung galing sa labas, sa kultura, sa lipunan.
Yung pressure to conform.
Oo, may isang popular na pananaw o issue na alam mong salungat sa konsyensya mo o sa paniniwala mo. Tapos may pressure na sumang-ayon ka na lang, o manahimik o makiuso para hindi ka mabash, ma-outcast o malabel na iba o close-minded.
Naku, uso yan ngayon, yung cancel culture.
Talaga? So anong tugon daw na may integridad? Sabi dito, hindi naman kailangan laging makipag-away o maging sobrang confrontational.
Ano ang susi?
Consistency daw. Mamuhay ka lang ayon sa prinsipyo mo. Kung kailangan mong magsalita para ipahayag ang paninindigan mo, gawin mo ng may paggalang pero may conviction. Iwasan yung pagkukunwari, yung iba ka sa publiko, iba ka sa privado.
Ah, authenticity?
Oo. Ang pinakamalakas daw na testimonya minsan ay yung buhay mo mismo na consistent sa pinaniniwalaan mo kahit hindi ka masyadong maingay.
Para magawa mo yan, kailangan alam mo talaga kung bakit mo pinaniniwalaan yung isang bagay, yung why mo. Kasi yun yung magpapatatag sa'yo kapag dumating yung pressure, hindi ka basta-basta matitinag.
Okay, so malinaw yung mga hamon galing sa labas. Pero may babala rin dito sa source tungkol sa mga bitag, mga patibong na galing naman sa loob natin.
Ah, yung internal struggles. Ano yung una?
Una, yung sobrang pag-iwas sa gulo, yung peace at any cost, basta walang away, okay na.
Bakit daw yun bitag? Akala mo maganda yun eh.
Kasi daw, hindi yun tunay na kapayapaan. Kapag hinahayaan mo yung mali para lang walang confrontation, lumalala lang daw yung problema in the long run. Gumagawa ka lang ng huwad na harmonya. Minsan, kailangan talaga yung healthy conflict para itama yung mali. Kahit si Jesus daw, hindi umiiwas sa necessary confrontations.
Makes sense. Pangalawa.
Pangalawang bitag, yung pagkompromiso para sa panandaliang pakinabang. Yung kapalit ng prinsipyo mo ay isang quick win or advantage.
Ah, yung Faustian bargain na tinatawag? Ipagpapalit mo yung kaluluwa mo para sa...
Oo, parang ganon. Bakit daw masama to?
Kasi yung pangmatagalang epekto sa reputasyon mo, sa konsensya mo, sa tiwala ng tao, mas matindi yon kesa sa anumang panandaliang gain na makukuha mo. Madaling matukso sa short term, pero kailangan daw tingnan yung long-term picture. Tulad daw ni Esau na pinagpalit yung birthright niya sa isang mangkok ng sabaw, o si Judas.
Oo nga. Ikatlo, at ito, tingin ko pinakasotel at delikado, rasyonalisasyon.
Ah, yung mga justifications.
Oo.
Palusot.
Oo, yung mga binubulong natin sa sarili natin para i-justify yung mali nating ginagawa. Okay lang to, ginagawa naman ng lahat eh. Para naman to sa kumpanya, sa pamilya ko. Wala namang direktang nasasaktan, negosyo lang to.
Bakit daw to sobrang delikado?
Kasi ito yung kalaban na nasa loob mismo natin. Binubulag natin yung sarili natin sa katotohanan. Unti-unti, hindi natin namamalayan, binababa na pala natin yung standard natin. Parang yung mga dahilan ni Haring Saul nung sinubukan niyang i-explain yung disobedience niya.
Grabe. Self-deception. Pang-apat na bitag.
Takot sa sasabihin ng tao. Yung sobrang pag-aalala sa approval ng iba, fear of man.
Ah, people-pleasing.
Oo, bakit daw to bitag?
Kasi kapag mas mahalaga sa atin yung tingin ng tao kaysa sa kung ano yung tama, doon tayo nagiging vulnerable. Doon tayo madaling magkompromiso. Nagiging reaktibo yung desisyon natin based sa kung ano yung popular, ano yung magugustuhan ng iba, imbes na base sa prinsipyo.
Tulad ni Pedro nung itinatwa niya si Jesus dahil natakot siya.
Exactly. Ang hamon daw dito, kanino ka ba dapat mas matakot, sa tao o sa Diyos? Kung iisipin mo lahat ng bitag na to, no, lumalabas na madalas, yung pinakamalaking laban para sa integridad, hindi yung nasa labas.
Nasa loob natin.
Oo, tayo sa sarili natin.
So, kung alam na natin yung mga hamon sa labas at yung mga bitag sa loob, paano naman natin mapapalakas yung integrity muscles natin? May binigay din bang gabay yung source?
Meron. Parang isang framework siya. Hindi naman daw ito formula na step by step, pero mga prinsipyo na pwedeng paghawakan. 7 yung binanggit.
7, okay, baka hindi natin madaanan lahat in detail, pero ano yung mga key ideas?
Siguro pwede nating igrupo. May mga prinsipyo tungkol sa pundasyon. Unang-una, kailangan daw nakaugat ang integridad mo sa absolutong katotohanan, hindi sa opinyon lang o sa kung ano ang uso. Sa source mo, biblical standard yon.
Okay, may standard ka na hindi nagbabago. Ano pa sa pundasyon?
Pangalawa, yung nabanggit na natin kanina, linawin mo yung core values mo. Ano yung mga hinding-hindi mo isusuko? Yung mga non-negotiables mo. Kailangan malinaw yan sa'yo.
Okay.
Pundasyon. Tapos?
Tapos, may mga prinsipyo tungkol sa pananaw at pagkilos. Una, unahin daw ang pangmatagalang epekto. Huwag lang yung panandalian. May eternal perspective ba yung pagtingin mo?
Hindi lang yung kita ngayon, kundi yung long-term impact.
Oo. Kasama rin dito yung paghingi ng marunong na payo. Yung wise counsel na napag-usapan na natin. Hindi ka superhero na kaya mong mag-isa lahat.
Tama. Ano pa sa pagkilos?
Ito, napaka-practical. Bilangin ang posibleng kapalit saka mangako.
Anong ibig sabihin niyan?
Bago ka pumasok sa isang commitment o bago ka manindigan sa isang bagay, isipin mo na agad, ano yung posibleng cost nito sa akin? Pwedeng oras, pera, relasyon, career, at magdesisyon ka na okay, handa akong bayaran yan para sa paninindigang ito.
Ah, parang informed, courageous decision. Hindi yung basta sugod lang.
Oo, hindi ka mabibigla kapag dumating na yung singil.
Okay, pundasyon, pananaw at pagkilos. Ano pa?
May prinsipyo rin tungkol sa pananagutan at relasyon. Importante daw yung transparency at accountability. Mamuhay ka sa liwanag, hayaan mong makita ng iba kung paano ka namumuhay at maging bukas ka sa koreksyon.
Mahirap yan pero kailangan. Tapos yung huling prinsipyo medyo surprising daw.
O yung pampito, ugaliin ang pagpapatawad at biyaya. Integrity na may kasamang habag.
Paanong naging parte ng integrity yun?
Kasi habang naninindigan ka sa tama, hindi ka dapat maging legalistic, mapanghusga, o self-righteous. Kailangan pa rin ng grace. Sa pakikitungo mo sa mga kumokontra sa'yo o kahit sa sarili mo, kapag ikaw naman ang nagkamali at kailangan bumangon ulit. Hindi perfection ang goal, kundi progress in integrity with compassion.
Wow, ganda ng balanse, conviction and compassion.
Oo, yung buong framework na to, ang layunin niya ay palakasin yung determinasyon mo, patalasin yung pagkilatis mo sa tama at mali, at bigyan ka ng tapang na harapin yung oposisyon ng may integrity at biyaya.
Kung isusuma natin lahat ng napag-usapan natin o nandito sa material mo, malinaw na ang integridad hindi lang siya isang, alam mo yon, static na katangian.
Hindi passive.
Oo, isa siyang aktibong pagpili, araw-araw, pagkilos, sa maliliit na bagay, sa malalaking desisyon, ito yung pagiging buo, alay ng isip, salita at gawa mo. Lalo na kapag may pressure.
At bagamat mahirap, aminin natin, at may kapalit talaga minsan, yung integridad na nakaugat sa matibay na prinsipyo sa pangmatagalang pananaw, yun daw yung nagbubunga ng tunay at pangmatagalang impluwensa.
Yun yung legacy, kumbaga.
Oo.
Hindi man ito yung laging popular na daan o yung pinakamadali, pero ito raw yung daan na may kabuluhan. Ito yung nagbibigay dangal sa mas mataas nating layunin.
Kaya bilang pangwakas na hamon sa iyo na nakikinig, isang pagninilay na iiwan namin, hango na rin sa mga tanong dito sa dulo ng material. Subukan mong tanungin ang sarili mo.
Ano yun?
Saan kaya sa buhay mo ngayon, sa mga area ng buhay mo, maaring nagkakaroon ng maliliit na lamat yung integrity mo? Hindi dahil sa malakas na oposisyong naharapan, kundi dahil sa mga maliliit na kompromiso na pinapalusot mo lang sa sarili mo. Yung mga okay lang yan na rasyonalisasyon na napag-usapan natin.
Malalim yun. Examination of conscience. May isa pa.
Ano pa?
Saan ka ba kasalukuyang lumalaban sa kagustuhan ng tao, pero ang totoo, dapat kang sumuko sa Diyos o sa prinsipyo? At sa kabilang banda, saan ka naman sumusuko sa pressure ng tao, gayong ang dapat mong gawin ay manindigan para sa tama, para sa Diyos?
Wow! Surrender versus stand firm. Kailan ang alin?
Oo, malalim na tanong yan para sa personal mong pag-evaluate. At diyan ka namin iwan para pag-isipan.